Okay, good morning. Happy Friday sa ating lahat. So ito po ay ngayon ay Friday na naman, Connect to Card Friday tayo. So araw ng card. So para sa ating topic sa ngayon, so excited lang ako na ano na i-upload na tong video natin ano kasi meron tayong follower sa ating channel. Actually siya ay taga somewhere part in Rizal. Ano po, so nagpasa siya ng resignation letter doon sa kanilang sentro. Kinuha na daw ng opisina ang kanyang ledger, ang kanyang ID, nagpirma siya ng resignation. Pero until now, wala pa ring action or hindi niya pa rin nakukuha yung kanyang natitirang savings and then yung refund ng insurance. So, gaya ng sinabi natin, ano po, hindi lang natin na tinatalakay dito sa ating Connect to Card Friday yung kagandahan ng pagsali sa Card MRI, ano po, or sa iba pang mga lending institutions. Ano po, din ang focus nga natin ay micro-insurance. Ano po. So, ito ating follower dito sa ating channel, ano po, na nag-resign na nga siya at member po siya ng Card MRI Rizal Bank. So, ibig sabihin, nasa Rizal Province po siya and sakop po siya ng institusyon na Card MRI Rizal Bank. Ano po? So, member siya ng Rizal Bank and then nag-resign. Tapos, month na ang inabot, hindi pa rin nakakapag-resign. So, bumalik-balik siya sa opisina. Ang sinasabi doon ay hindi makita yung files kasi ang tagal na daw na pinabayaan. So, para dun sa mga reasons na ganito, especially sa mga staff ng card or ng iba pang mga banking institution or mga financial institution, dapat alam niyo yung mga sinasabi niyo kasi number one, kayo po ay mga staff ng institusyon. Kung ano yung sinasabi natin, yun po yung pinapaniwalaan ng mga tao. Tama? Ano po? Ngayon, kung sasabihin mo na na wala ng file dahil ang tagal nang hindi bumabalik o nag-activate yung member, so mali pa rin po yung reason na yon. Kasi may batas tayo na ang financial institution, especially the banks, the microfinance institutions, gaya ninyo, ay dapat itinatago yung mga documents and records ng member within 5 years. Ano po, and after 5 years, may extension pa yan. Hanggang 10 year nga yan eh, bago nyo i-surrender yung kanyang savings doon sa National Treasury. Ano po, so mali po yung reason na yon. Gawin nyo yung trabaho nyo. Sinusubaybayan natin to ngayon, si pinapapunta na natin siya ngayon sa Card MRI Rizal Bank dyan sa Taytay. Ano po, so ang bangko nila ay nasa Taytay Rizal, sa tabi ng Puregold Taytay. So, next video, abangan natin.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is 100% pure and organic, a superfood, an FDA approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!
Okay, so para doon sa mga staff ng CARD na nilapitan itong ating followers sa ating YouTube channel. Ano po, so dapat alam niyo yung inyong mga trabaho kasi una sa lahat, naging staff din ako ng CARD. So binibigay sa atin ng institusyon lahat ng benefits para gawin ng tama, ng maayos yung ating mga trabaho. Kaya kayo dyan sa CARD MRI Rizal Bank, so dapat gawin niyo yung tama na proseso, although ang member ay mag-exit na, magre-resign. So, ang maganda kasing customer service, even though hindi papunta sa atin yung tao, even though they are going out of the institution, dapat pinapakita natin ang professionalism. And naniniwala naman ako na sa CARD ay mataas ang professionalism dyan. Although marami tayong kini-question minsan dahil nga may mga ganitong pangyayari na tinotolerate ng mga heads ang mga ganitong klaseng pag-uugali ng mga staff and then yung proseso. So, ang dami ninyong nalalaman dyan na mga internal policy na kung saan dapat wala naman talagang internal policy. Ano po, lalo na dun sa pag-approve ng mga loan, wala namang internal policy na plus 5, plus 5. Hindi totoo yung plus 5, plus 5. Ano po, capacity to pay ang pinagbabasihan, hindi po plus 5. So, ibig sabihin, mali po yung internal policy ninyo na plus 5. Ano po, so pwede kayo mag-comment dito sa ating video kapag merong mga plus 5, plus 5 policy pa rin nalalaman. Ano. Pero back tayo dito sa case ng ating follower. Next week, i-reveal natin kung ano yung nangyari. Ano po. So, again, yung mga taga-CARD, tinatawagan natin yung mga nasa taas, especially yung sa institusyon ng CARD MRI Rizal Bank na pakiayos ng proseso ng resign. Even though mag-exit ang client o ang member, dapat ipapakita natin yung tama na proseso ng customer service. Ano po, kasi hindi lamang doon sa ano eh, hindi lamang doon sa papasok sa atin tayo dapat na nagsisikap na ipakita yung magandang serbisyo ng ating opisina or ating institusyon, kundi pati doon sa mga nag-e-exit. Dahil pwede din maging basehan yun na in the future, i-recommend nila or gawing basehan nila na ako'y babalik dahil maganda yung kanilang pagtrato sa akin. May reason lang kung bakit nag-e-exit ang isang member. Ano po. So sana ay matugunan to within this week, ma-process na. Hindi man natin pinangalanan. So lahat na nagre-resign dyan sa inyo, i-process nyo ng maayos. Ano po, saka huwag kayo magdahilan ng mga pabalang na dahilan, yung mga maling dahilan, yung mga wala sa ayos na dahilan. Ano po, ikaw bilang isang staff, Ano po, ang daming reason na maganda, hindi lang yung reason na sinasabi mo dun sa ating client. Ano po. So, I hope na wala nang susunod na ganitong case dito sa ating channel.
This portion is brought to you by Salveo Barley Grass.
Okay, yun nga yung ating dinidiscuss, ano, yung ating isa sa ating mga followers na nagtatanong kung ano yung tamang proseso ng pagre-resign. So, actually, yung tamang proseso naman ng pagre-resign, <laughs> syempre, ayun, magpapaalam ka sa kanila, ikaw ay magre-resign na, and then, hihingi nila yung mga documents na kailangan and ibibigay mo yon. Ano po, once na maibigay mo lahat ng documents na hinihingi nila, like may resignation letter yan, may form na pinipill upan, may dapat ibalik ka like the ledger ata yon at saka yung mga ID kasi i-attach nila yun doon sa resignation mo kasi lalagyan niya ng close, ano po. So, at kung iba pang papel na pinapapirmahan. Kung nagawa mo naman lahat ng yon, ang pinakamatagal na proseso niyan is within 1 week lang. Ano po. Pero nung ako staff pa nga ng CARD, hanggat maaari, hanggat kaya ko ng 2 araw, 3 araw, within the week, mai-release kaagad yung refund.
Wow!
Gawa natin ng paraan na masolusyonan yun and minomonitor natin. Ano po, so kaya inaabangan ko yung kanyang comment again, kung ano na nangyari. So, pinapunta natin siya doon sa CARD MRI Rizal Bank, doon sa tabi nga ng Puregold Taytay. Ano po, so next video natin or next Friday, titingnan natin kung ano na nangyari dun sa kanyang ginawa. Ano po, so tutulungan natin siya na makapag-resign. Kasi yung pagre-resign kasi hindi natin ini-encourage kasi mas maganda na member tayo lifetime dito sa mga insurance programs na ito. Kaya lang kung kailangan mag-resign, dahil may mga reasons naman yan, so wala tayong karapatan para tanggihan yun at hindi i-process. I-process natin ng tama in a professional way. Ano po, so abangan natin yan. And again, thank you so much ulit sa pagsubaybay dito sa Connect to Card Friday. And abangan ang ating mga video sa ating channel, sa YouTube channel, sa ating Flyers TV, doon sa ating segment or playlist na Connect to Card. Ano po? So, thank you so much and subscribe po kayo doon, mag-comment and i-share po yung ating video. Again, thank you so much doon sa mga nag-avail ng buy one take one doon sa ating SBG or Bogo Promo itong nakaraang 11th year anniversary ng Salveo Well. Thank you so much. And kung gusto niyo pang bumili ng SBG, may link ako dyan sa caption nitong ating video. Ano po, or i-click lamang yung Shop Now button dyan sa ating page or i-click yung send message dito sa ibaba nitong video. And we're all good to go. I-message nyo lang ako, magpa-member na kayo para sa lifetime discount. I-assist ko po kayo personally. I-message nyo lang po ako dyan sa ating messenger link. Again, thank you so much. Ito po inyong coach, Coach Randy. And again, happy Friday. And welcome again kayo dito sa Connect to Card Friday sa The Flyers TV.